Ayan mga kaibags, at pupunta tayo ngayon ng Lopez Quezon, December 15, 2024. Titingnan natin yung mga kababayan natin, yung mga taga Lopez Quezon, ano. Ayun, nasalanta yung bahay nila, nag-crack. Malapit sa riles ng tren. Pupuntahan natin ngayon at bago dyan, maraming maraming salamat muna sa lahat ng mga major sponsor natin, kay Madam Susan La Chica and family, kay Cheryl Grisola, kay Sir Alfie Austria. At pupunta muna tayo kay Pops Benji sa kaibags natin, kay Benji dito sa may Kamangagin, at magbibigay muna tayo ng soft drinks nila. Ayan. Dala ko yung soft drinks nila. Ayan. At saka magbibigay na rin tayo ng sticker, ano. At sana naman okay. So tingnan na lang natin at diretso magtatanim na rin ako sa Lopez Quezon. So tara. Sir, pwede magtanong, dito po ba ang way papunta Matinik? Na may gumuho? Malayo-layo pa po ba? 4 na kilometro. Salamat ah. Sir, good afternoon. Saan po rito yung barangay Matinik?
Ito po, sir.
Dito na po. Saan po rito yung may gumuho na mga lupa?
Dalawa pong klase, sir. Dito po, saka yung pang mas matindi ang klase ay doon po sa ibaba.
Saan po ang daanan, sir? Dito po?
Kung unahin po ninyo yung parking release,
Ito po, may daan po.
kung may dadaan, parking lang po ninyo, di makakatagusan.
Okay po. Salamat, sir. Okay. Ito na yung lugar na yon. So titingnan natin. Medyo talagang matarik, ano. Tingnan natin mga kaibags. Parking space. Alright mga kaibag, so ngayon ay binabagtas natin itong release ng sa Barangay Matinik at mga ilang metro lang doon makikita na natin yung release ng tren. Bumagsak ano. So medyo delikado. Hanggang dito lang oh. Tingnan nyo. Magaganda yung bahay dito oh. The best oh. Dito na tayo mismo sa release ng tren dumaan. Ayun oh, makikita nyo to. Ayan yung release oh. Gumuho. At itong nilalakaran namin ngayon. Ito, ayan. Ito nyo to, mga crack. Sobra.
Pwede nagbibenta kayo ng uling, be?
Ito yung mga bahay nila, nag-crack na siya. Grabe pala po yung ano po.
<laughs> Mm.
Yung crack. Ito. Meron baka kasama sa fault line to. Tingnan natin doon mga yung bahay, oh. Crack na siya. Doon. As in, talagang matindi, ano. Meron pa po doon na salanta? May mga ano pa pong bahay doon? Ah, ayan oh. Yung bahay nila. Teka, bababa tayo. Ay, grabe oh. Ayan oh. Tingnan nyo naman. Yung tubig doon. Ano na, pati yung ilalim dito. Ayan, kung mapapansin nyo yan. Grabe, ano. So, ang haba pala nito. Pati itong bahay dito, kakatakot ah. Ayan yung bahay oh. Tumagilid na. Ano, at yan yung mga bitak na lupa. Oh, ayan oh. Makikita nyo. So, hindi na siya safe. Pati doon oh. Grabe. Ay, grabe, katakot dito. At ito yung bahay. Ayan oh, tingnan nyo oh. So, mamaya mag-interview tayo ng mga ilang tao rito. Tingnan natin kung anong oras ba ito nangyari. Ito. Ayan. Grabe, no? Ayan oh. As in, tumagilid na talaga siya. Yung lupa. Ito pala talaga yung apektuhan. Yung part na to. Ayan oh. Tumagilid. Sir, yung mga bahay po doon, okay naman sila?
Ito lang ho, hanggang dito lang.
Sir, tanong ko lang, mga anong oras po nagsimula yung pag, ano na yan?
9:00 po ng gabi.
Alas 9, kahapon lang po.
Kagabi po.
Ah, kagabi lang. Wala naman po nasugatan.
Naman talaga, wala naman po.
Okay. So, mga ilang bahay po yung nasalanta rito, no?
Yan po, wala dito.
Wala, ito po, naabot din to.
Oo, meron po rin po yan, oo.
Oo.
Hanggang doon ho sa may, hanggang doon.
Hanggang dulo doon, ano?
Oo, hanggang doon lang. Nasirang bahay.
Grabe. Alas 9, kasarapan pa ng tulog yun, ano po?
Mm.
Butin. Ito pala pong kabila niyan is dagat na yung kabila dyan.
Dagat na po eh.
Dagat na yan.
Mm.
Anong pangalan niya, sir? Anong pangalan niya?
Winston Tabot.
Okay, Tabor, Mr. Tabor.
Yan po ang bahay ko.
Ah, ito po, bahay niyo po ito.
Mm.
Ilan pong ano niyo dyan, nakatira dyan?
Ako lang po.
Ah, ikaw lang po.
Wala pa po yung mga kapatid ko dyan.
Yung, parang bagong tayo lang po ito ah.
Bagong gawa nga lang po yan.
Bagong gawa lang. Hindi natin alam kung kasama sa fault line tong lugar niyo.
Nga,
Saan po kayo nakatumutuloy? Ah, paanak niyo po.
Kanak.
So ayan mga kaibags, at ayan, kung mapapansin niyo, ito yung nasa paligid ko ano. Ayan, si sir yung may-ari ng bahay. Mag-isa lang siya. Kagagawa lang ano, nung talagang ano, tawag nito. Gumuho talaga. So punta natin yung riles ng tren. Ito yung itong dinadaan ako ngayon. Oh. Tabingin na yung ano, riles. So anytime pwede itong mag ano eh. Anytime pwede siyang mag-crack. So, ano,
Wala na ng tubig kasi nasira yung pinakaano niya, naitulak.
Hindi na ulit dun, wala na eh.
Wala na.
Ibig sabihin, ito po ay nagpaibaba.
Oo.
Oo, yung tiles. Yung ganyan na.
Yan, nakaganyan na, pero yung loob niya.
Ito yung pader. Yung tiles niya, ganito na ang awang dun sa pader.
ito rin pala yung bahay dito na ano din. At saka itong mga to. Yan din na nag-crack din siya. Bumaba talaga as in. Pati nga doon sa kabila. Oh. Grabe no. Ito na, puntahan natin. Ayun. Ito, grabe. Oh. As in crack talaga oh. Ano, maano na to. Oh. Grabe. Hello po. Hindi na po kayo nag ano yung bahay. Hindi na po nag-crack yung bahay nyo. Safe naman po. Ah, ito po.
Dalawang bahay.
Oh. Oh my God. Pwede ba makita? So ito mga kaibags, ano. Kaya kung makikita nyo, crack na rin ano. Crack na rin yung pader. So hindi na safe. Itong kinakatayo natin ngayon. Ayan. Ito. Sin may walay na. Tabi po. So, ay, oh my God. Delikado, delikado. Layo tayo. Itong dalawang bahay, oh. Ang ganda-ganda pa naman, oh. Parang kagagawa lang. Pinasok ko na. Ayan, oh. Grabe.
Ayun, oh, grabe ang pinsala, oh. So, grabe, no? Nag-crack talaga. Kita niyo yan, oh. Kasi crack talaga yung mga bahay, oh. Ayun, ang ganda-ganda pa ng pagkakagawa na ito. Bagsak, delikado to, oh. Medyo lalayo tayo mamaya. Hindi ko alam kung may daan ba rito. Baka pwede nang makidaan dito. Ay, meron. So, ayun. Dito na tayo dumaan. Ang ganda ng bahay niya. Ito yung pinasok ko, no. Grabe, no? Kung nakita niyo yung ano. So, ayun mga kaibags, nakita naman natin na sitwasyon dito sa Barangay Matinik sa Lopez, Quezon, ano, dito sa may papuntang Hondagua. Actually, first time ko lang makarating dito. At ayun, nakakaawa yung sitwasyon ng mga bahay. At mabuti na nga lang, walang ano, walang masugatan or kung ano man, ano. Safe ang mga tao. Nakalikas sila dito sa barangay ng Matinik, sa barangay hall nila. At ayun, maliban doon sa sira-sirang bahay, at safe naman sila. Mga nasalanta narito. So safe naman sila rito, no? Safe naman yung lugar. Marami na palang nagpaabot ng tulong sa atin, ano? Yung mga tubig na, ano. So, okay na lang. Kasama po kayo dito sa na...
Dito po sa landslide po doon.
Apo.
Kami po yun.
Ay,
Kami po may mga bahay doon.
Mga anong oras po nagsimula yung ano?
Alas 10 po.
Alas 10. Nakasarapan ng tulog yun, ano po?
Opo.
hindi pa po kami nakakatulog.
No, medyo na
Nanonood pa ho sila noon ay.
tsaka medyo trauma yan, ano po?
Ano nga, nakahangal ba yung karsada nabiak sa tapat ng bahay namin.
Oo, nakita ko nga.
Alas 7 pa lang po yun. Mayroon ng ganyan na kahaba na bitak.
Nabitak-bitak na
Oo, puro bitak-bitak na po.
Opo.
Kaya,
Eh,
parang,
pwede naman namin akalain na ganun.
Lahat pala ng yes.
Alam mo kung malalim, binubusog na nila.
Oo. So, sige po. Wala na pong nasugatan or ano?
Wala naman po.
Wala na, safe naman.
Kasi po, maliit pa naman po yun nung kami pumunta na dito ay. Hindi pa po yun nalaki nung kami nag-ano doon.
Taga saan po kayo? Dito rin po kayo?
Taga rito rin po yan.
okay lang, bahay niya.
Ah, okay.
Nakakatakot itong pumunta doon.
Madaming pera si tatay, oh.
So, nagsimba kami sa Lupis.
Oo. Oh, wow.
Kasama ko si nanay.
Ano po kayo? Magkano ano po sila nila?
Mag-asawa.
Gago.
Ah, mag-asawa po kayo. Ayan.
Ako po dati tatrabaho sa airport.
Ah, sa airport po.
Trabaho ko sa gwardiya sa airport, diba nung
Ah, gwardiya po. Sino po ito, tatay?
Anak niya po?
Hindi po, artista po yun. Si Ate Rachel.
Artista po yan. Ikaw to po, si Mrs.
Si Ate Rachel.
Ah, okay.
Ito po mayor ng bayan, ng Lopez.
Ah, okay. Hirap nanay na bumalik po doon, ano?
Oo.
So wala na po kayong plano na bumalik po doon.
Ay, may plano pa ako, hindi tataas.
Eh, hindi po, hindi na safe yung lupa. Paano po yun?
Doon po sa iba, doon sa lugar namin, sa taas.
Sa iba, oo. Mahaba-haba rin pala po yung napinsala, ano?
Oo.
Sobrang haba.
Yung tapat na yun, ang inano naman, nung tapat ng bahay namin, di yun dito sa release.
Opo, opo.
Ang release, tumulo.
Ano pangalan niya, nanay?
Si Aling T, Candelero.
Aling. Oh, Pe. Ano, nanay Pe. Ilan taon na po kayo?
Ako, kung ilang taon na. Ay, ano ako.
55. Ilan taon na po?
Hindi.
<laughs>
Kung ano ko, 75.
75 ka na po? Parang wala naman.
Oo, 19, kwentahin mo, 19.
<laughs> Parang hindi halata. 75. Ingat po kayo. Oh. Salamat po na marami.
Ingat po sa biyahe.
Okay po. Salamat po. At sa pagsuporta mga kaibags at paki-comment down below naman kung hanggang saan nakarating ang video na to. Maraming maraming salamat sa pag-follow at i-comment nyo lang kung ano pang gusto nating puntahan at i-vlog. Ano. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga followers. I love you all at syempre sa ating mga major sponsor kay Madam Susan La Chica and family, kay Cheryl Grizula, kay Alfie Austria at marami pa mga susunod na mga mag-sponsor sa atin. At abangan nyo yung aking vlog na susunod, mamimigay tayo ng pang spaghetti. Tara!